Hello guys! Welcome back to my channel! Ayan po, good morning po Tita Bing. Ito na po yung mga school supplies na pinam pinamili po namin kahapon. Ayan, kagabi po pagka-uwi po namin, ah, talagang binalot na namin, inihiwa-hiwalay na, nilagyan na ng pangalan at saka grade nila para hindi na po magulo pag na-distribute po namin mamaya. Ayan, bali tatlong boxes po yan Tita Bing kasi tatlong lugar po ang pagbibigyan ko. Lugar ng Nicdao, lugar ng Laloma at saka ng Yalong. Tapos po yung kahapon po, mga, mga dito, banda dito lang po sa amin, binigyan ko na po. Ayan. Tapos may mga natira pa po. Ayan po. Kung sino po ang nangailangan o manghingi pa po dito sa atin, ibibigay ko po yan. Tsaka po, <clears throat> ah, bali ano po yan lahat. sixty plus na estudyante ang makakatanggap po ng mga school supplies po. Maliban pa po dun sa natira po. Ayan, sixty plus po yun. Ayan po. Sana okay po ang panahon mamaya kasi ngayon po ay medyo umaambon-ambon po. Sana walang ambon mamaya kasi sa labas po kami mamimigay. Thank you po Tita Bing sa lahat. Thank you, thank you po. God bless.
Thank you po, Tita Hurben T V Vlog, sa binigay niyo school supplies. Thank you po. God bless. God bless.
Pakita.
Thank you po kay Tita Hurben T V Vlog sa binigay niyo pong school supplies. Maraming salamat po. Thank you po.
God bless. Thank you po.
Thank you po, Tita Hurben T V Vlogs,
Tita Hurben T V Vlogs. Lakas sa binigay mong school supply.
sa binigay mong school supplies.
God bless po. Bye-bye.
God bless po. Bye-bye.
Go.
Thank you, Tita Hurben Vlog, sa school supplies na binigay mo. Tsaka kay Jhaica, kundi sa kanya.
Bye.
Bye.
Anong sasabihin, anong sasabihin nyo?
Thank you so much, Tita Hurben T V Vlog, sa school supply na binigay mo sa amin from Yalong Compound. God bless. Bye!
Pakita niyo yan. Kaway-kaway kayo sa Camera.
Kaway, kaway.
Okay, salamat!
Mula dito sa M R H, Babae ni Erap, maraming salamat po Hurben T V Vlog at
Miss Jhaica sa mga binigay niyong school supplies. Sana po marami po po kayong matulungan. Maraming salamat po.
Thank you.
Thank you po.
Bye.
Two, three, go! Maraming salamat po, Hurben Vlog, sa school supplies na pinamigay ninyo from Sampaloc Street.
God bless! Bye-bye! Ganon, ha?
Bye.
Okay, start na tayo. Dito lahat. Harap! Thank you so much, Tita Hurben T V Vlog. Pagsalamat tayo.
Thank you so much.
Sabay-sabay.
One, two, three.
Thank you so much, Tita Hurben Vlog.
From Sampaloc.
From Sampaloc.
God bless! Bye-bye! Ganon.
God bless. Bye.
Ano, ano sabihin nyo? Sige na. One, two, three.
Thank you.
Hurben T V Vlog.
Hurben T V Vlog sa school supply.
Dapat, dapat may energy. Tingin kayo dito.
Yeah, masaya, nakangiti.
Sa school supply na binigay niyo po.
School supply na binigay niyo po.
God bless. Bye-bye.